Sa magandang morning ho. Ayan ho. Palaban kami sa lumahan. Kaya nakachamba tayo ngayon.
Mga bulo ba ito niya nagabira?
Yan, may tagatali si Parang Bulldog oh. Nakachamba tayo lumahan. Pero kaunti lang, hindi man karamihan. Yan. So panibagong araw. Panibagong pasasalamat naman sa Panginoon dahil binigyan tayo ng biyaya. Ayan. So maraming maraming salamat Panginoon.
Ay, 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 na.
Ayun. Ito, plastic ka. Uy! Oh. Ay, isa ito. Oh, hila ito, hila.
Hila, hila, hila muna, hila muna, hila muna. Doon tabi.
Hila, hila.
Kondisyon, plastic pa, kondisyon.
Konti. Ito, meron pa dito. Plastic pa, dalawa. Lumahan.
Yan, may butas ng tira. Sige. Yan, sige.
Yan. So, pangalawang salok na. May lumahan kay Kuya Ara. Kaya Ara, kanino lumahan to? Hindi na lang. Yun. Tasi, tasi, tasi. Hindi binitawan.
Tawin sigpaw. Ano na kayo?
Ay, ay si.
Oh, sigpaw, sigpaw. Sa kabila, sigpaw. Oh, tap, tap.
Oh, bira, bira, bira. Get, bira agad. Oh. Tab, tab. Yan. Hila.
Ay, salamat nag.
Ay, salamat daw, sabi ni Manong Disyo. Yan, so koy-koy na buya. Koy-koy na buya.
Damami na motor.
Dami talaga.
Yun. So, pangatlo salok natin. Hila, hila. So, manipis. Medyo ano lang. Para mga limahin tab lang. Pareho pero, yes, nasa matanda. Oh, bira. Uy. Hey. So, pangatlo. Pangatlo salok. Ayan. Salamat tayo sa Panginoon at gawa ng binigyan tayo ng biyaya ngayon. Hoy, hoy. Hoy, hoy.
Walang bibitaw.
Lima box lang, kakaunti. Pero ayos na rin.
Dalawa ulit.
Yung asol, doy, asol, yung malaki. Yung isa, yung isa. Doy, asol.
Naman natin nga.
Yan, Mano Disyo, sa likod mo. Yung asul na yun, oh.
Oo, tali. Tali, tali.
Yan lang, oh. Paapat na, patatlong box, paapat na lang yung ano, paapat pala yung sasalokin. Yan. Malaking bagay na rin ho sa amin yan. Na kami ay nakahuli ngayon. So malapit na po ang season. Low season na. Akinse. Sa gilid. Low season na.
Waldo, si Waldo. Kaya may kamera. Kaya sila magdampo kasi pa mo, magkakita si Karay.
Oh, tali, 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 tali. Hey!
Tali, bigay tali.
Gi, gi, isa, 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 gi. Yun.
Tab, tab. Tab, tab, tab.
Open na, open.
Huwag kang plastikan, huwag kang plastikan, akin na.
Kakaunti na.
Kasi Rio. Uy.
Pa.
Oh, ulo, ulo. Pilipit, pilipit.
Mayroon pa, may adagdag pa dyan, may adagdag pa. Ay, adagdag dito na lang.
Oh, tapos tayo pa yung palakpak.
Oh. Sila adagdag dito. Do, you know, you know. You know. Oh. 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 Yeah, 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 tab.
Pau, tapos tayo yung pau, sa kamay.
Yan lang po.
Oh.
Ah, konti. Uy, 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 uy. Uy, dinakot-takot na, dinakot-takot.
Ganyan, takot.
Muna, tapos
Oh, sarado na pala, sarado eh.
tawag.
<laughs> Ya, ya, si Kuya, si Kuya, oh, si Kuya.
Tawag.
Kay, oh, kilamulong.
Tawag isa dyan ang ano yan?
Kilamulong, kilamulong.
Schedule na ito.
Kilamulong.
Tawag-tawag. Naka-report yan.
Toy, toy.
Naka-schedule sa Jaya.
Pabidyo.
Hindi sa lawa.
Di ba ito, Toy? Di ba?
Kay Mundo, kay Mundo. Oo, oo, are.
Yes, yeah.
Sino?
Up.
Kay Kiswa, kay Kiswa. Kanino to? Kanino to? Sige, basta ito muna, palakpak yan, palakpak. Basta ito muna, sinapot, palakpak yan, palakpak. O, are pa. Basta sigaw ako, bukan.
Ang ano?
Oy, may nag-report daw ito!
Wala na mga wala ito. Sa dyan ito rin, sige, schedule. Wala ito report.
Ano ba, ilan yun?
Wala ito sila.
Ditoy! Kay Mundo!
Bakit may magatawag pag ano na? Eh, ano na tayo?
Naka-schedule ba kayo? Naka-schedule na.
Abutin niyo lang pati tawag.
Balagbag, balagbag.
Oh, are, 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 kay Kwan.
Sino pinatawagan mo?
Ha?
Kay Mulong, kay Mulong.
Kay Mulong!
Ano, pre? Pre, sa
Sige, sige. Pre, okay ko, no?
Kanina to. Pre, konti, pre. Sige, konti. Sige, pare.
Sige, sa palakpak yung una yan. Tatlo, palakpak.
Hindi, Burnok. Ano yan?
Palakpak daw.
Basta sa palakpak yung tatlo, ari palakpak ang balik mo.
Oh, Bel, saan na yung isa?
Oh, yan, oh. Ore, sa kay Junior.
Eh, kanina, kay Mundo?
Oy!
Pre, kay Mundo yan? Dahil pa isa. Konti lang, konti.
Oh, pangulam.
Kay Mundo yun, kay Mundo.
Nandun na kay Mundo.
Ha?
Nandun na, yung unang.
Ay, kanina yan?
Kay Mulong yan.
Sige na, sige na.
Sige na, sige na. Oo, pangulam, pangulam, pangulam.
Ito, kay lang.
Sige, pangulam, Junior, kay Junior, kay Junior.
Kay Junior, kay Junior.
Sige, pangulam, pangulam.
Ulam. Pangulam, pangulam.
Pangulam, pangulam, pangulam.
Ulam, pangulam.
Pangulam, pangulam, pangulam.
Eh, bro.
Laro na, laro na nagpalakpak.
Yan.
Nag-report, nag-report, iba nag-report. Iba nag-report, nasaan na? Iba na nag-report.
Ay, nandiyan na, nandiyan na.
Ano na to?
Sabi kay ano
sinabi? Sabi kay
Yan na ba si Pabo? Yan!
Oh, pre.
Oh! Yan na si Pabo!
Ulam, ulam, ulam.
Sabi, walang nag-report.
Sinabi na nga rin, nagtawag na ako kay Ryan ay.
Hindi sinabi ko. Ulam.
Tuloy mo na!
Ayos.
Report kay Junior. Report kay Junior. Pangulam, pangulam, pangulam.
Oh, pangulam.
Pangulam lang yan.
Pangulam daw, pangulam.
Ulam lang. Dami nag-report.
Ay! So, bibigay tayo ng ano? Yun, dami bangka, di ba yung bangka dami.
Guys.
Ilang video mo yung
Ang dami ng
Pangulam lang daw yan, pangulam.
Yun guys, ang dami na ng
Pangulam. Dami-dami niya pa, oh.
Dami niyan, pangina bangka.
Dami bangka pa niya, no?
Ano, ang dami ng bangka.
Kunti lang.
Hindi naman ang bigay. Ano naman yan? Isang kilo na ang iyawan.
Sabi sa inyo ay. Sa dami pa naman ang mga bigay na yan.
Ano yun ay?
Ulam.
Pangulam.
Sa dami ng mga.
Yan ang sinasabi ko sa inyo man eh. Hindi magaling na
Sa dami naman ng bangka.
Sa dami niyan.
Eh talaga. Siyempre, maisip din nila yan. Kaya kaunti ang bigay sa kanila, may sobrang dami ng mga bangka.
Baliktad. Baliktad.
Naman ang kaya
Sa dami niyan, ah.
Lalo pa takot yung sigpaw.
Ay, paano baliktad?
Sa dami si Paul namin. Ang dami na pala pala dati.
Ah, hindi na naubos ay.
Nabigyan yan?
Oh!
Nabigyan ka na, hindi pa.
Gila, gila lagi. Ano na
Lipat, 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 lipat.
di ba pa rin talaga isang kilo ay ano?
Dami niya no, nadabang nasa huling yan.
Yeah.
Hindi natin ba kuya? Ano tayo timbangan na?
Ano na yan? Kaya tayo walang matira-tira ay.
Kaya nga ay, puro na pabor.
Pag yan naintindihan mo yung mga isang ating pinamigay.
Kung sino yung isang igay, ay ano na yan, di ba agad na buksan isang isang ko na.
Baka nagpalipat-lipat ko ito sa kabila yung iba.
Hindi, kita ko din eh, kita ko.
Meron pa na. Ano, eh, ang dami ah. Anong dami pa ng...
Yung kabila, tingnan mo.
Eh, nasabi ko ba din sa inyo? Tayo motor na sa laot, sigurado tayo dyan.
Oh, ay siyempre maintindihan na nila tayo pagkagatong huli eh. Kung ano ba isang kilo eh, masalamat sila eh, nabigyan pa nga sila.
Tayo ba kayo may pahuli ba tayo?
Eh, maintindihan nila yun eh.
Pag laging sila nga sila lagi nga
Ikaw naman eh.
Eh, hindi, iba, naiintindihan.
intindihan eh.
Ay, sa atin, may isip natin, naiintindihan, ay isip nila.
Pero putang ina hayop sila.
Ay, di na nga, kasama natin dito ay halos ay lakang nakatanda, yung mga motor yan. Ano na eh. Eh, atas pa ulit, dalawa na sila.
Dating mo ay sexy ka.
Nag-report, dalawa naman nagsabing report.
Bay,
Eh, takilang yan.
Okay, Toy.
Patayin ka na.
Ano sa may tayo isang sigulong sa yung matanda?
Bilis ay!
So yan ang aming nadali. Kahit pa paano yung nakahuli. So madami lang bangka. Inabot kami ng madami bangka.
Nadali ano na iyot?
So, ano yun, naiyot?
Yan ako tayo nag-report tayo.
Patigay.
Oo, oo, oo!
Patigay lang malupit. Pati si Romil.
Nag-report.
Sir, sir, sir!